Hello guys. Ito ngayon magluluto ako ng ampalaya. Alam mo ang sikreto dito sa ampalaya para hindi siya mapait. Ayan, bago mo siya i-slice, maglagay ka muna ng, ayan o, tubig. Tubig. Tapos, lagyan mo siya ng, ito, salt. Ayan, lagyan mo siya ng asin. Ayan. Tapos, 'di ba, nalagyan na siya ng asin. Yung ini-slice na ano, ampalaya, ilagay mo dito. Ayan. Ayan ang nagpapatanggal ng pait. Ayan, try nyo magluto ng ganyan. Wala kayong malalasahan na lasang ampalaya. Mapasarapan talaga kayo. Ayan, thank you guys. Follow my YouTube channel. Thank you.